Magandang araw, mga kaibigan. Ito ang pag-usapan natin ay yung dumating na karma sa buhay ko. Dahil sa mula nung sinimulan kong batikusin <laughs> si PBBM at ang kanyang Wonder Woman. Okay. So, anong klaseng karma ito? At bakit ako nakarma? Itong karma na ito, eh, nabasa ko kahapon sa mga comments sa vlog ko at na-realize ko nga, oo nga, nakarma nga ako. Kaya lang, depende sa klase sa karma. Kahapon, nag-vlog ako na yung sweldo ko sa YouTube na natangay ng mga babaeng hold-upper. So, marami sa inyo ang nanood, natuwa kayo. Kaya lang, marami ring nanood <laughs> na nagsabi, buti nga daw sa akin, karma ko na yun. Hindi nila pinanood yung buong video. Tinignan lang nila yung title na natangayan ako <laughs> ng sweldo sa YouTube. Wala na, nag-comment na, okay. Basahin ko yung mga comment ha. It appears itong mga nag-comment, mga loyalist ito. Mga bulag na loyalist ni BBM. <laughs> Number one, sa Elizabeth Silent, karma is real kasi hindi mo ginagalang si First Lady. Tinatawag mong Liza Smag, eh wala naman kayong ebidensya. Asaan yung integridad mo? Okay? Next, Eva Punsalan. Buti nga sa iyo. Karma yan sa iyo kasi napakasinungaling nyo ni Maharlika. <laughs> Next, Kira Manuel. Good for you. Karma. Sinungaling ka din. Nasama ka lang kay Hitad. <laughs> Another one, si Majam. Nakarma na si General. Another one. Ha. Iyan ang karma sa iyo sa pagbatikos mo kay PBBM. Last na lang ito. Joan Gomez. Tama lang yan na magbigay ka ngayon dahil marami ka na rin tiyak na ninakaw noong general ka pa. Okay? Tumawa lang ako kasi hindi man nila binasa kung paano ako nawala ng pera. Di ba? Itinulong natin. Instead na pambayad ko ng abono at saka nylon twine para sa sayote, eh, lumapit yung mga parents, immediate need. Kailangan makuha yung card.
Kailangan nilang magbayad para ma-enroll nila ang kanilang mga bata. Eh di, binigay ko yung pera. So, ayun, hold up with consent. <laughs> Pasensya na kayo sa aking caption. Para ang mga vloggers, kailangan ano, may konting pakulo sa caption. So, hold up with consent po yun. So, ayun po, pag-usapan natin ang karma. Ang karma po, dalawang klase. May good karma, may bad karma. May verse sa Bible, whatever you sow, you reap. Magtanim ka ng kabutihan, aani ka ng kabutihan. Yun na yun yung good karma. Magtanim ka ng kasamaan, aani ka rin ng masama. Yun ang <laughs> bad karma. Maalala ko yung kultura ng ating mga kapatid na Igorot, yung inayan. Basta ang naintindihan ko sa inayan, ang mga forefathers, mga Igorot, tinuturuan palagi, bata pa lang yan, sinasabi ang inayan na huwag kayong gagawa ng masama dahil babalik at babalik sa iyo yung masamang gagawin niyo. Di ba ganon ang inayan? O kung sa positive, tumulong lang kayo, gagawa kayo ng mabuti dahil sigurado babalik sa iyo yung kabutihan. Oh, yan ang naintindihan ko sa inayan. Kaya karamihang Igorot na aking nakilala, mga mababait, mga mabubuting tao. Oh, lalo ng ating DG Bantag. Igorot siya eh. He's practicing inayan. And biblical po yun, yung inayan. So, ako, mula nung nag-decide ako, bago man lang ako nag-decide, wala pang 1 month siguro, na I committed na mag-ingay. I committed na magbatikos. Kasi nung una, parang ayokong magbatikos. Oh, tignan nyo, yung t-shirt, BBM Sara. Pinaghirapan ko na manalo ang PBBM tapos batikusin ko. Parang ang hirap. Kaya lang, dumating na yung napuno na ang salop. Dahil nakikita ko, although in fairness, ano, may maraming nagagawang maganda ang ating presidente. Hindi ako nagbulag-bulagan yan.
He's doing his best. Kaya lang nahahaluan ng kalukuhan. Lalo na sa Department of Agriculture. Ay, hindi naman pwede na yung maganda mong ginagawa, haluan mo ng masama, eh tatahimik na lang. Ay, hindi pwede yun. Para bang isang basket ng kamatis, haluan mo ng bulok, ay di mabubulok lahat. Kaya, salamat sa aking kaibigan. Kasi itong kaibigan kong ito, yung big brother ko, mentor ko, nung magsabi niya akin na, "Johnny, wala na, medyo something is wrong sa barko ni BBM." <laughs> Ihinantulad niya, barko, may butas na. "Dahil nandyan ka naman lang, nagba-vlog ka," sabi niya, "mag-ingay ka siguro, hoping na magising sila." Yun. Doon na ako nag-decide. Kasi nakikita ko rin. Of course, salamat din ako kay Maharlika dahil nung una, yung mga expose ni Maharlika, pinapakinggan ko lang, kaya lang alanganin ako. How true yung mga sinasabi niya. Nakikinig lang ako. Tinitimbang-timbang ko. Hanggang to a point na, wow, ang daming ebidensyang ipinapakita. Tapos, pagdugtugtungin ko ang mga pangyayari, totoo nga, may mga kalukuhan. Tapos, itong aking big brother mentor, ganon din ang nakikita niya, yun na. Naniwala na ako na may kalukuhang nangyayari sa gobyerno. Na, of course, meron ding magaganda. Kaya yung magaganda, pinupuri ko. O, ulitin ko na naman, ano yung magaganda. Build Better More, kuros-kuros na, kaliwa't kanan, kalsada, tulay. Foreign policy, maganda ang ginagawa ng Pangulo sa foreign policy. Gusto ko yung desisyon niya na medyo kumiling na siya sa US para mapalakas ang ating depensa, para hindi na tayo forever na i-bully ng China. Although nasobrahan lang yung EDCA sites na pati Cagayan nagkaroon na ng EDCA site, eh, delikado tayo sa giyera sa Taiwan. Marami pang magaganda, kaya lang ang mga mali, yun ang aking binabatikos. Kaya I do not regret my decision na batikusin ang administrasyong ito. Dahil ang aking loyalty hindi nakasalalay sa isang tao. Ang loyalty ko, una sa Diyos, sa ating bayan, at sa buong sangkatauhang Pilipino.
So, mula nung nagsimula na akong mag-content ng pagbatikos, nakarma ako. <laughs> Anong klaseng karma? Good karma. Kasi biglang tumaas ang aking mga subscribers. <laughs> Although may paminsan-minsan na nagagalit sa akin na, ala, anti-Marcos ka na, i-unsubscribe kita. Sabi ko, salamat. Kaya lang kakaunti yun. Biglang dumami ang aking subscribers. Biglang dumami ang aking views. Biglang lumaki ang aking income. Oh, yun ang aking good karma na natanggap mula nung mag-decide ako na maging fiscalizer o critic ng gobyernong ito. At ang Diyos, siya na lang ang judge sa lahat kung ito pang ginagawa ko eh, para sa ikaluwalhati ng Diyos, para sa ikabubuti ng bayan, then ipagpatuloy ko. But kung hindi, edi stop ko. Kasi <laughs> ang lahat ng ginagawa ko ito is para sa Diyos, sa bayan, at sa mga tao. So, ulitin ko, dalawang klase ang karma. Bad karma. Huwag tayong gagawa ng masama dahil babalik at babalik ang masama sa atin. Good karma. Gagawa tayo ng mabuti. Sumunod sa kalooban ng Diyos, mahalin natin ang ating kapwa-tao at sigurado babalik sa atin ang good karma.